Nga na siya nag-message mga bay. O, ang iyang pangutahan na kay, ingon nila, dili daw maayo mag-minyo sa'yo. Kung sa'yo matubag na. Hmm. Ang kami niyo on mong good. Wala mong Wala ginagipili kung kanos. sa, ah. Matod pa nila. Sa'yo mong gingon. Dili daw maayo magminyo og sayo mo na ingon nila which is talagsa po kayo ang gamin niyo og sayo ba kung dili maayo magminyo og sayo, itry daw og udto or hapon. Ngali, mas maayo magminyo og udto or hapon. Kaya wala masagayo kay makita nga gaminyo og sayo sa buntag. Kaya kapoy magmata. Sagara minyo sila na asa udto or hapon. Ba, itry daw. Udto or hapon pagminyo. Basin mas maayo. Adios, amigos.